Hi, hello guys. What's up everyone? So maayong udto diay sa tanan no, kay murag alas dose naman karon nga oras. So anyway guys, kakatapos ko lang nag-organize uh, sa balay. I-arrange arrange anay nako sila kay diri ah, kay more medyo gubot-gubot na. So gikan ko namalengke. Anya karon kay kuan lagi kanang uh, Friday man. So kinahanglan ta mag kuan magluto kay big dinner man ni sila diri permi basta Friday. So Friday grabe jud na ako naka-busy kay daghan kog lutoon. So mo ni nag-prepare ta og mga sangkap sa mga lutuonon. Pero ang lutoon nako karon guys is puro chicken. Chicken soup and chicken nga mura siya og menudo man siguro na sa ato. Pero sa ila naay carrot ug naay potato. So medyo hangak-hangak pa ako mag-istorya guys kay naa pa ko'y ubo lagi. Ubo, sakit pa ang kuan. Tapos uh, murag naa ko'y asthma guys ba. Kuan ining <coughs> gahi kaayong ubo. Ano usahay murag ko maghangak. Ambot kasud uh, thirteen years na ako sa Singapore nagtrabaho, karon pa jud ko gihubak. Karon pa ko gihubak na as in murag di ko kaginhawa niya, nadugay-dugay sad mga since Monday, mga five days. Mm. So not easy. Kung naa kay bation ingani tapos daghang trabaho, grabe ka worse gud sa imong kuan. Imong panagat. Di lalim. Imbis ka ikaw pa sakit, ikaw ay mag-alaga, ikaw ay mag-atiman sa ila, di ba? Grabe ka asa ang hostis hostisya ana. So anyway, magsugod na ta no, gihinloan na nako ang mga chicken. Mao ni akong lutoon karon, kini chicken nga tinola o kaning menudo, menudo siguro na sa ato, pero ang mga sangkap ana guys, very simple lang. Ang sangkap is mao ni celery, carrot at og potato, onions, and ang sa paning isa. Napagadyo end end of the world. Kani siya, parsley. Chinese, English parsley din. So mao na yung may ingredients sa tinulang manok sa ilaha. Di ba? Very simple lang guys, pero puro mga gulay. Ang sa kuan naman katong sa manok sa drumstick is uh, carrot and potato lang ang kailangan og onions. So, ano pang hinihintay nyo? Harat, arat, arat na. Arat, arat, arat na. So, ayan guys, no, nag-ilis ko kay medyo um, nabasa ko huyas, gihuyasan ko maayo, maayo. Huyas, huyas. So, magbalat-balat sa ta karon.
Magkuan ko guys, mag apron ko kay hindi ko ganahan makuan na naghong kuan sanina. O ganahan mapagtapsikan og mga kuan ba, mansa-mansa. Maskin tuod pang balay ra ning akong sanina pero magamping ko sa mga mancha. Kada ning carrot or kaning onions. Makamansa ba yan na siya. So mao na akong apron. Gikan pa ni sa Israel. <laughs> Rolls and roll. So, di ba? I-enjoy na lang nato ang atong mga kasakit o kalipay. Kay medyo kuan jud. Di lalim. <coughs> Grabe jud akong ubo guys, promise. Makabungog. For the first time gajud ko nga nagdugay ko diri Singapore, karon pa jud ko naka-experience ingani nga ubo. Nga worse nga ubo. Murang nagda nagkuan. Di ka kasabot kung unsay gida. Mao ning naka kuan lamang diri naka kuan sa mga <coughs> ingani na mga lahi. Kay magma kuan ka jud ka, provide ka jud ka pagluto guys. Unya unya mga bata kuhaon pa nako. Kaya ang among laki nasakit siya pero nag-work siya guys. Nag-work siya. Muli ra siguro to taod-taod. Daghan ako pagbutang og kuan kay onions para lami. Daghan kayong onions nga daot ra so kinahanglan ako siya butang daghan. Mm. So dire kung mag-manicure ka, guba jud imong kuan. Guba jud imong manicure tungod sa daghan kag trabahoon. Diba? Pero pag jud ko ganahan ani mag magpanit kay magluha-luha ra ba jud ko na. Ganahan magpanit ani. Promise. Magluha-luha ko ani. Kaya natog tubig para ko ani. Magluha-luha ko ani guys. Awa nagluha na akong mata. So di jud lalim ang makaamo kog ingani. Murag na akong amo.
Mm. Luha na lagi ko, tan-awa. Basta kani gani akong kuanon, magluha jud ko. So karon unahon nato ning nangadaot na no kay sa kadaghan sa carrot gipalit sa amo. Hindi panagsahan ra magamit. So unahon nato ni siya pagkuan. Pagpanit, tan-aw nato kung kuan pa ba siya. Pwede pa ba siya maremedyosan. Kuan na di ay ining panit ra di ay may nadaot. Sayang man pud ilabay. Ayo ganing di karon kay wala wala diri ang among bae, walay kaayo luto. <coughs> Excuse me. Kay kung naong amo diri nga bae, mas worse to. Sabi ka demanding. Demanding guys tanan. Daghan pa ipaluto. Mga special pa ni diyang pagkaon. Ba? Pag nanganganga gud kas kuan mga lutuonon nga grabeng daghana. Ano, good luck. Kay wala diri. Ingani din ni mahimot mahitabo sa carrots no kung di dugay na sa ref. Ay, usahay man gud maka kuan ko. Ma-confuse. Hmm. Diba? Magamit pa gyapon siya. <coughs> Sorry na gud guys ha. Magkusig-kusig sa tagkadali. <laughs> Unsa maning naa man ko'y sakit.